Kakabit ako ng bracket ng shock. Bracket ng shock absorber. Na uh, lahat yung tornilyo ng bracket ng shock absorber. Dito yung nakakabit mga katornilyo. Kasi dito yung nakakabit sa shock. Ito nakatuog yung shock. Higpitan na lang yan mga katornilyo, higpitan ang tornilyo ng bracket ng shock absorber kasi nahulog lahat. Ah, uh, meron niya. Double nut yan mga katornilyo para matang matanggal ang shock. Ito yung ano dyan,
Ito.
Okay. Okay. Higpitan na lang, higpitan na lang mga katornilyo. Higpitan na lang mga katornilyo.
Oh, shout out yan sa mga viewers ha.
Ito lang, tropa kong driver, si Galano.
Paki-follow, like, share, comment. Mahirap kumita ng pera. Sa panahon ngayon, bawal magkasakit. Dapat kumain ng saging araw-araw.
Saging.
Oh, para healthy. Kasi ang saging may taglay na yan, potassium. Para healthy ang katawan.
So, papalitan na ng grasa. Ito yung grasa niya. Yan. Okay, okay.
Oh, ano, tanghali na.
Ito, mga katornilyo. Okay na yung katornilyo.
Tinta.
Ikakabit na yung gulong. Kailangan nga. I-jack. Tingin, tingin. Mataas. Sandali lang. I-jack. Ay, o yan, pasok na. Ting. Ikabit na. Yan.
Ating pantong mekaniko kasi tingnan mo pag nagpipipin. Bawal mo kasi ang dumi, kailangan.
Meron, meron pa traktor ito.
<laughs>
Yan, yan ang pinaka natin na instructor. Yan ang traktor nyo.
Yan ang chip namin.
Yan chef ko. Si Mario.
Tagaman.
Kami, uh, Helay.
Yan.
Taga, yan mga katama. Tumutulong sa akin. Ngayon na siya ngayon ang ko ako nyo. Yung instructor. Yan. Ito, yan. Nalaki itong okay na, hindi na.
Ano eh.
Oh, lock na lang. Okay na yan. Yan yung oh, nasa mo daw, sabi ni ano, instructor.
Punasan mo yung lock mo.
Hindi mo kasi sumusunod sa instructor eh.
Buti na lang <laughs> dito yung instructor.
<laughs> Sundin mo kasi yung instructor mo.
Hindi mo makikita yan.
Yan.
Yung
Hmm. Para makita yung butas. Yan. Tapos merong tornilyo yan na Jess. Oh, baliktad, baliktad. Baliktad.
Yan eh.
Yan. Pag lang, pag putin mo ulit.
Op. Katornilyo. Driver yan mga katornilyo. Nagmimekaniko. Yan sa ano, T Q M P. Tapat na mga katornilyo. Okay na?
Okay na.
Okay na.
Ayos na ayos. Biyaheng Samar.
Oh. Okay na daw mga katornilyo. Layo ng biyahe. Samar.
Samar, sa Marikina.
<laughs> Marikina. Samar na daw.